Ito yung coffee nila, oh. Na jar. Cardamom coffee. Isang cardamom, isang black coffee. Ay, dalawa. Dalawa pala. Kasi tatlo yung bisita natin. Ang bisita, araw-araw may bisita. Kaya alerto tayo pag may utos ang ating amo. Dito sa bansang Lebanon, guys, isa po akong OFW. Mag 7 years na po ako ngayong December. At tiyaga lang talaga, guys. Pangatlo na to, guys. Ito na, guys, i-deliver natin sa ating bisita. Okay? Diyan lang muna kayo, guys. Dito ulit tayo, guys. Ang halo tayo ng
Thank you so much, guys. Please like, share my YouTube channel. Thank you so much, everyone. Maraming salamat po.